Sa usaping yamang agrikultura, hindi papatalo ang Pilipinas, lalo na sa kasaganahang taglay ng niyog para sa sikat na pangsangkap at mga produkto mula rito. Ating panoorin ito.
Kilala ang Pilipinas bilang isa sa mga pinakamalaking coconut exporters sa buong mundo. Kahit iisang bansa ang pinagmulan, iba-iba ang anyo ng produkto ang ipinagmamalaki ng bawat rehiyon. At ngayong taon, muling ibinida ang niyog sa third edition ng Sorsogon GoConut Trade Fair na ginanap sa isang mall sa Mandaluyong.
Dito po sa exhibit namin, makikita niyo po lahat, halos mga coconut products na from handicraft and then sa ating mga delicacies, sa ating mga food. We have to bring our products dito sa Manila so that uh, itong mga Manila buyers na aming tinatarget, makita nila kung ano ang mai-offer ng aming mga producers from Sorsogon.
Layunin ng trade fair na ipalapit ang mga produktong galing probinsya sa mas malaking merkado. Tampok dito ang iba't ibang gawang Sorsogon, mula sa mga handicrafts hanggang sa mga delicacies at inuming gawa sa katas at bunga nito. Kasama rin dito ang mga modernong produktong ipinagmamalaki ng mga M S M Es na patunay ng pagiging malikhain ng mga Bicolano.
We have twenty-seven M S M Es or producers, ano, individual producers. Sobrang nakakatulong po itong uh, ganitong mga events na ginagawa namin kasi we believe na ang trade fair is the best avenue for our products to be promoted, ano, mai-promote sa buong mundo.
Sa pamamagitan ng ganitong mga trade fair, na ipagmamalaki ang mga produkto na galing probinsya at nakikilala ang mga tagong talento ng mga Pilipino mula sa iba't ibang rehiyon. Higit pa sa mga handicrafts at delicacies, ito'y paalala na ang pagsuporta sa sariling atin ay pagbibigay daan sa kabuhayan at kinabukasan ng ating mga kababayang Pilipino.